Hello, mga kachika, maupay nga aga. Adi ako ha may Barangay Libertad, mga kachika. Nagbaktas-baktas ako didi. Adi na ako tungod ha may eskwelahan han CSAP. Video-video la. Didto ako ha may kada Ma'am Silky. Labay kita hin mga tindahan. Pagkamingaw na hin kalsada, o diri pagkamingaw kay may-ada kuan. May-ada pa damo nga sarakyan kay may klase kasi. Pero kay alas 7 pasado na. Didto ako ka Ma'am Silky, nagkuha ako han lechon tray kay magpapalechon na la hiya, mga kachika, gagaramo. May dara ako nga kaserola. May lechon tray ko. Excuse me. Kay may-ada napalechon han Sabado. So, duha ini ako lechon yana nga Sabado, puro pa gud dagko. Unya, an ginhatag nira nga oras pareho, alas 10, kinahanglan luto na. Pero magkakadiperensya ini han pira ka minuto, siyempre, duhol anay an usa, sunod an usa. So, thank you han mga nag-order, han akon, han mga na-order or han mga napalechon. Kay pwede mag-order, pwede maglechon. Ira baboy. Excuse me. Sagad kasi an akon lechon. Malabay kita didi sa simbahan han kuan. Ay, diri ko, kuri ako. Diri kita an pader la. Nagkukuri ako kay may-ada ko bag, may-ada dara. May dara-dara nga mga mabug-at pa ini lechon, di ba? Pakita ko lang akong gin-agian, mga kachika, ganap for today. For today, today. <coughs> Excuse me. Pero mila excuse me kay masagad an but-ol basta aga pa. Di ba? Ambot la kon nararanasan ba ito niyo, kay ako nararanasan ko. Awal ko simbahan. Simbahan han Mormons. Adi na ako didi, mga kachika.
Adi na kita pili, maagi. Amo la to, mga kachika. That's all for my vlog, mga kachika. Thank you for watching. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe at huwag niyong kalimutang pindutin yung notification bell para updated naman kayo sa susunod ko pang mga video. Bye-bye, mga kachika. Kakuri.